Uh, magandang araw mga kapaborisers. Ako si Mark, isang pabo breeder dito sa Mindanao. So ngayon mga ka-research, uh, sasagutin natin yung isang uh, follower natin na nagtanong about sa ating mga breeders. So ito po yung kanyang tanong. Uh, maraming salamat po Sir Rodel sa iyong katanungan at shout out na din po kung taga saan po kayo. So, uh, maraming salamat po Sir Rodel sa iyong katanungan. Uh, hi mga kapaborisers, uh, sasagutin ko po yung tanong ni Sir Rodel kung ano po yung pinapakain natin sa ating mga alagang pabo dito sa uh, farm. So yung pinapakain ko po sa ating mga breeders po mga ka-research uh, ay uh, basic lang po na mabibili natin sa Agrivet. Uh, sa uh, part ko po dito sa area ko mga ka-research, ako po ang gumagawa ng aking mga patuka. Uh, bumibili lang po ako ng mga ingredients sa Agrivet at uh, ako po yung nagmi-mix uh, base po sa uh, edad ng ating mga pabo. So pag naubusan naman po ako ng uh, patuka dito sa aking area mga ka-research, uh, ako po ay bumibili ng uh, commercial feeds doon sa Agrivet. So yung binibili ko po mga ka-research ay Integra three plus po. Uh, Integra three plus po. Uh, bali ito po ang hinahalo ko sa aking mga uh, patuka uh, mga ka-research, uh, yung Madre de Agua, uh, banana trunks at saka yung kinayod na niyog. So naka-wet feeding po kasi ako mga ka-research, so uh, imimix ko po yan sila lahat at nilalagyan ko po ng isang kutsaritang King's uh, Vita Plus. Uh, so ito po yung ano ko Sir Rodel, yung sekreto ko po. Uh, three times a day po ako nagpapakain sa aking mga alagang pabo. At yung nagpapadami po ng kanilang itlog Sir Rodel ay yung King's uh, Vita Plus po. Ayan po yung sekreto ko Sir Rodel. Uh, disclaimer lang po sa ating mga uh, kapwa, mga research na ano po yung mga ginagamit nila na vitamins po. Pero sa akin po Sir Rodel, uh, yung King's Vita Plus po ang aking ginagamit. So subok na po ito Sir Rodel uh, for, uh, sa aking pag-uh, re-raise ng pabo more than ten years po. So ito po yung aking mga ginagamit po at uh, hinahalo ko sa aking mga patuka sa aking mga breeders po. So salamat po Sir Rodel sa iyong katanungan po at uh, hopefully po uh, nasagot ko po yung aking uh, inyong tanong uh, at nakashare po ako ng uh, kaunting kaalaman po sa inyong mga ka-research. So uh, keep uh, watching po mga ka-research at uh, magpo-post pa po ako ng mga uh, basic na mga ginagawa ko dito sa aking farm para po sa aking mga pabuhan. So maraming salamat po. God bless po and happy farming po everyone.